Nakabalik na si Chloe sa bahay nang magring ang kanyang cellphone. Her heart was hoping it was Lyndon calling up, pero si Chris ang nasa kabilang linya. Hi, sweetie. Nagkausap na ba kayo ng daddy mo? Tanong niya. Humugot muna siya ng malalim na hininga. Yeah. Pagkuwa'y sagot niya, so alam mo na ang lahat. Yes, and I'm so sorry about what he did. It's alright, magiging kapamilya ko na rin naman siya kaya iba na lang natin sa limot ang lahat. Chris, I told you akin ka pa rin. Hindi siya nakapagsalita. Gusto niyang mapaiyak. Siya ang pantubos sa utang ng kanyang ama. I'll be home tomorrow evening. Gusto ko nang makausap ang daddy mo tungkol sa kasal natin. I want us to get married soon. Mula sa airport ay dyan ako tutuloy sa bahay niyo para mapag-usapan agad natin ang tungkol sa kasal. Bakit ba masyado kang nagmamadali? Dahil ganon kita kamahal. Napalunok siya. Sige, sasabihin ko kay daddy. Pagkatapos nilang mag-usap ay binalot na ng kalungkutan ang kanyang puso. Nagtungo siya sa beranda sa kanyang kwarto. Tumunghay siya sa ibaba. Nakita niyang nakaupo ang daddy niya sa garden set. Nakatingin ito sa kawalan. Marahil ay iniisip pa rin nito ang nagawang kamalian nito. Maya-maya ay nagring uli ang hawak niyang cellphone. Unregistered ang numerong tuma. Instantly, nakadama siya ng kakaibang excitement. She was hoping it was Lyndon. At hindi siya nabigo. Hi there, kumusta? Lyndon here. I hope you remember me. Wala sa calling card ko ang cell number ko. I'm worried baka hindi mo sagutin ang tawag ko. She missed his baritone voice. Bakit naman hindi kita maaalala? I'm fine. Good. Ang ibig kong sabihin, hindi mo na kailangan ng makikinig sa'yo. Ha? Hindi. I mean okay lang. Okay lang nakausap kita. Her heart was beating very fast. Parang nahihirapan siyang habulin ang kanyang hininga. Mabuti naman kung ganun. Actually, I'll be leaving tomorrow. Katatapos lang ng meeting ko. I need to go to Japan for a business trip. Bigla na namang sinalakay ng lungkot ang kanyang puso. Hindi niya maintindihan kung bakit. Aalis ka? Oo, kailangan eh. Kailan ka babalik? I'll be away for a week or two. Ganun ba? You can still get in touch with me if you have problems. Baka masyado akong makaabala sa'yo. Hindi ka naman ordinaryong tao. I mean, hindi ka ordinaryong businessman. Narinig niya ang pagtawag nito sa kabilang linya. Ordinaryong tao ako. Busy nga lang bilang businessman pero kung kailangan mo ng kausap, I'll find time. Parang hinaplos ang kanyang puso. Salamat. Promise me you'll call me up if you have a problem. Hindi ko na ikinukonsider na problema ang kakaharapin ko. What do you mean? Hindi na ako makakaiwas na magpakasal. Ganun ba? Well, I wish you luck. Sigurado naman ako na hindi ka mapapasama kay Chris. You seem to know Chris well, she said. She was amazed at the fact that he remembered Chris' name. Alam niyo ang kagaya nitong busy person na hindi kagad nakakatanda ng mga pangalan. Kapag kaibigan ko ang isang tao, madali akong makatanda ng pangalan. Ilang beses mo kasing nabanggit ang pangalan niya sa akin nang magkausap tayo. Oo nga. How could she forget last night? Paano? I still have to do some things until next time. Bye. Bye, malungkot na sabi niya.
Natutop ni Lyndon ang kanyang noo. Nasa loob siya ng opisina ng M M C. Kagagaling lang niya sa isang meeting. He was very disturbed. Binabagabag siya ng isang bagay na hindi niya akalaing mangyayari sa kanya. Bakit ba naman sa dinami-rami ng babae sa mundo, sa fiancé pa ng best friend niya siya na-attract? Habang kausap niya si Chloe ay gusto na niyang aminin dito. Nakilala niya ang nobyo nito pero pinanghinaan siya ng loob. Sa ibang araw na lang niya aminin dito na matalik niyang kaibigan si Chris. Nasa ganon siyang pag-isip nang bumukas ang pinto ng opisina. Iniluwa niyo ng kapatid niyang si Missy. Hi kuya, bati nito saka mabilis na lumapit sa kanya. Nagtungo ito sa likuran ng swivel chair niya at minasahe ang kanyang sentido. Masakit ang ulo mo. Medyo, sagot niya. Likas na malambing ito sa kanya. Maagang napayapa ang kanilang mami. At ngayong namayapa na rin ang kanilang daddy ay lalo silang naging malapit sa isa't isa. Dalawa lang naman kasi silang magkapatid. Kasi naman magpahinga ka naman, masyado kang workaholic. Maraming trabaho. At saka may time din naman akong mag-relax kagaya kagabi. Naalala niya si Chloe. He found listening to her relaxing. Kuya, hindi ka kaya magpakamatay sa trabaho. Matatag na ang kumpanya natin kaya okay lang kahit hindi ka masyadong maging masipag. Anito habang patuloy sa ginagawa. Pagkuway ibinaba nito sa mga balikat niya ang kamay nito at minasahe ang mga yun. Kapag okay na ang bagong project ko, makakapag-relax na ako ng tuluyan. Tuloy ba ang alis mo papunta sa Japan? Yeah, inaayos ko na lang itong mga papeles na dadalhin ko. Kuya, sana lang kapag natapos ng project mong yan, ang asikasuhin mo naman ay ang paghahanap ng babaeng pakakasalan mo. Napatingin siya rito. Bakit? Kailangan mo bang itanong kung bakit? Natatawang sabi nito. Una, hindi ka na bumabata. Pangalawa, ayoko namang unahan kang mag-asawa. Pangatlo, nag-propose na ang boyfriend ko sa akin. Hindi ko matanggap ang proposal niya dahil gusto ko mas mauna kang mag-asawa. Hinuli niya ang mga kamay nito. Ayun, lumabas din ang totoo. Gusto mo nang mag-asawa, natatawang sabi niya. Don't worry kuya, hindi kita uunahan. I won't mind kung mauna ka mang mag-asawa kaysa sa akin. Wala nga akong girlfriend ngayon. Ayoko nga, ang gusto ko maid of honor ako sa kasal mo kaya kailangan mauna ka muna. Kaya sige na kuya, maghanap ka na ng pwede mong pakasalan. Missy, hindi yun hinahanap. Si God ang magbibigay nun. In my case, hindi pa niya binibigay ang babaeng dapat para sa akin. Kung bakit bigla na lang pumasok sa isip niya si Chloe nang sabihin niya yun, ay hindi niya alam. He felt stupid for thinking about her. Nagigilty siya para sa best friend niya. Naku, napakaswerte ng babaeng pakakasalan mo. Alam mo ba yun? Alam ko, hindi lang siya magkakaroon ng gwapo at mabait na asawa. Magkakaroon pa siya ng maganda at mabait na hipag. Correct, tuwang-tuwang sabi nito. Nag-high five silang magkapatid.
Itinakda ang kasal nina Chloe at Chris anim na buwan mula ng gabi ngayon na nagsalo-salo sila sa dinner. Tahimik lang ang daddy ni Chloe. Panay lang ang tango nito sa bawat sabihin ni Chris. We'll get the best wedding coordinator in the country. I want the wedding to be held at the Manila Cathedral. Sa Manila Hotel ang reception. Sa Europe ang honeymoon, kahit maikli lang ang preparation, I'll see to it that our wedding will be tagged as wedding of the year. Mahabang sabi ni Chris. I'm planning to file an early retirement. Mahinang sabi ng daddy niya. No problem about that, Mister Campos. I mean, Daddy. Kapag mag-asawa na kami ni Chloe, hindi mo na talaga kailangan magtrabaho. Yung tungkol dito sa bahay, kausapin mo na ang abogado mo na kausapin ang bangkong pinagsanlaan niyo. Ako na ang bahala sa pagbabayad. Salamat, Chris. Mahinang sabi uli ng daddy niya. Kung wala na tayong pag-uusapan, mauna na ako magpahinga. Kayo na ni Chloe ang bahala sa ibang detalye. Sinulyapan siya ng kanyang ama. Ngumiti siya, bagaman alam niyang batid nito na mabigat ang dibdib niya. Ayaw na niyang dagdagan pa ang guilt nito. Alam kasi niya kung gaano ito nahihirapan sa sitwasyon nila. Gusto niyang ipaunawa rito na okay lang siya. Nang nakatalikod na ito ay ginagap ni Chris ang isang kamay niya at nilayon sa mga labi nito. Gumapang ang kilabot sa katawan niya. Hinila agad niya ang kanyang kamay. I miss you, Chloe. He whispered as he leaned to her. Akmang hahalikan siya nito sa mga labi pero umiwas siya. Chris. What's wrong? Chris, please. Okay, I understand. We're getting married anyway. Kaunting panahon lang ang pagtitiis ko. Ngumiti ito kapagkuwan ay tumayo na. Hindi na ako magtatagal. Gusto ko na rin magpahinga. Huwag ka na nga palang pumasok sa opisina bukas. Dadaanan kita. Unahin na natin ang pakikipag-usap sa couture na gagawa ng gown mo at ng buong entourage. We need to make everything fast. Masyadong maikli ang preparation time natin. Tumango lang siya. Nang ihatid niya ito sa pinto, hindi na siya nakaiwas ng mabilis siyang gawaran nito ng halik sa mga labi. Nakahinga lang siya ng maluwag nang masira na niya ang pinto. Sumandal siya ron pumikit ng mariin bago nagtungo sa kanyang kwarto. Doon niya tuluyang naramdaman ang kahungkagan. Hindi niya napigilan ang pagpatak ng kanyang mga luha. She felt miserable. Wala na siyang magagawa. Wala na ring magagawa ang bagong kaibigan niya, si Lyndon, na hindi na niya maikakakailang may espesyal ng lugar sa kanyang puso. Last day mo na pala ngayon, malungkot na sabi ni Cleta kay Chloe. Dalawang linggo na nilang pinaghahandaan ni Chris ang kanilang kasal. Gusto ni Chris na huminto na ako sa pagtatrabaho, sagot niya. Nakakalungkot naman. Ang akala ko pa naman kapag nagkatuluyan kayo ni Sir Chris, tataas lang ang posisyon mo pero hindi ka hihinto sa pagtatrabaho. Ang sabi ni Chris, pwede raw ako magtrabaho pagkatapos ng kasal namin, pero hindi full-time. Iyan ang mahirap kapag masyadong mayaman ang napangasawa. I have no choice. Malungkot ka, halata sa mga mata mo. You know the reason why. Turuan mo na lang ang puso mong mahalin si Sir Chris. Iyon na nga lang pwede kong gawin. Si Lyndon Martinez, tumatawag pa ba siya?
Umiling siya. Ang huling tawag sa kanya ni Lyndon ay nung bago ito nagtungo sa Japan. Wala na siyang nabalitaan patungkol dito. From time to time ay nakakabasa siya ng mga write-ups tungkol sa bagong modelo ng kotse na ila-launch ng M M C sa susunod na buwan, pero walang binabanggit doon tungkol kay Lyndon. Bakit hindi mo tawagan? Suhestyon ni Cleta. Bakit ko naman yun gagawin? Magkaibigan naman kayo, di ba? Huwag na. Baka malaman lang ni Chris. Malaking gulo pag nagkataon. Bakit? Hanggang ngayon ba seloso pa rin siya? Attitude na niya yun. Ang pangit ng attitude naman yata nun. Masyado siyang gwapo at mayaman para maging seloso. Masyado ka kasing maganda. Ngumiti lang siya. Panay ang kwento nito. Pero nakatuon ang isip niya kay Lyndon. She was wondering where he was right now. Sa tuwing magriring ang C P niya, pumipitlig lang ang kanyang puso sa pag-aanticipate na si Lyndon ang tumatawag. Alam niyang mali ang isipin pa niya ito dahil nagkakasala siya kay Chris, pero wala siyang magawa. Kusang sumasagi sa imahinasyon niya ang mukha nito. Sayang si Lyndon, no? Huli na kasi siyang dumating sa buhay mo. Napamang siya sa sinabi ni Cleta. Ano bang pinagsasasabi mo? I know you, Chloe. Alam ko na may feeling ka kay Lyndon na yun, kaya lang nakakulong ka na sa isang sitwasyon na mahirap labasan. Bakit nga hindi na niya ako kilala ngayon? At nasasaktan ka sa isipin yun? Nanghihinayang lang siguro ko sa pagkakataong maaari pang mag-blossom ang friendship na naumpisahan namin. Oo nga, sang-ayon ito. Kung bakit naman kasi ganyan ang buhay, mapaglaro. Okay na rin yun. Kung hanggang ngayon ay may communication pa rin kami, baka lalo akong naguguluhan ngayon. Sa bagay. Pag-uwi ni Chloe, sinalubong siya ni Dolor. Naku Chloe, mabuti't dumating ka na. Ang daddy mo. Bakit? Anong nangyari kay daddy? Kinakabahang tanong niya. Kanina ka pa namin kinukontak sa C P mo pero hindi ka namin makontak. Ano nga nangyari kay daddy? Dinala siya ni Nabarang sa ospital. Medyo namumutla siya kanina pagkagaling sa pagja-jogging. Tapos kani-kanina lang dumating na naninikip ang kanyang dibdib. Tapos bigla na lang siyang nawala ng malay. Para siyang pinagsakluban ng langit at lupa sa narinig. Nasaan siya? Nasa Saint Luke's. Wala siyang sinayang na sandali. Bumalik siya sa garahe at mabilis na sumakay sa kanyang kotse. Saka pinaharurot iyon. Habang nagmamaneho ay panay ang pagtulo ng kanyang mga luha. Bumalik sa kanyang alaala ang pagkamatay ng mami niya. She didn't want to experience again what she went through when her mother died. Nasa loob ng I C U ang daddy niya nang makarating siya sa ospital. Nagkaroon daw ito ng heat stroke ayon sa doktor nito. Nakasama sa kanya ang matagal na pagja-jogging. He shouldn't have stayed up till ten in the morning under the sun. Ayon sa aming pagsusuri, matagal nang may heart problem ang daddy mo pero hindi niya iniintindi. Sa tingin namin na trigger lang ang sakit niya sa puso very lately. Paliwanag ng doktor. Ano pong mangyayari sa kanya? Kumusta na po ang lagay niya ngayon?
To be honest, iha, hindi magandang kalagayan niya ngayon. He's under observation. He's not comatose but his vital signs are not stable. Napasubsob siya sa kanyang mga palad. Oh my God, huwag kang mag-alala. Gagawin namin ang lahat ng aming makakaya. Kinuha niya ang isang kamay nito. Please, Doc, do everything for him. Kung kailangan siyang operahan para mabuhay lang siya, ay gawin po ninyo. It's not a, an option right now. Under observation pa siya. Tinapik nito ang isang balikat niya. I'll go ahead. Babalik na lang ako. Salamat po, Doc. Nagtungo siya sa chapel. Nanalangin siya ron ng taimtim. Alam niya ang sobrang guilt na nararamdaman ang nag-trigger sa sakit sa puso ng kanyang ama, kaya ito ay inatake. Nang mahimasmasan siya ay tinawagan niya si Cleta. Cleta, ang daddy ko. Garalgal ang boses na ikinuwento niya rito ang sinapit ng kanyang ama. Ha? Naku, pauwi pa naman ako ngayon sa Lucena. Nasa San Pablo na ako. Okay ka lang ba? Yeah, medyo okay naman ako. Huwag kang mag-alala, bukas ng maagang maaga babalik ako sa Maynila. Pupuntahan kita riyan sa ospital. Thank you. Si Sir Chris, alam na ba niya? Nasa Davao siya. Ba't hindi mo tawagan? Dapat nasa tabi mo siya ngayon. Sige, susubukan ko siyang tawagan. Pagkatapos pindutin ang end call ay ang numero naman ni Chris ang tinawagan niya. Sumagot naman agad ito. Hi, sweetie. Where are you? Chris, I'm in the hospital. Why? May nangyari ba sa'yo? Wala. Si Daddy inatake. Ganun ba? How is he? He's under observation. Ah, okay. Hindi naman siguro siya pababayaan ng mga doktor dyan. Saan bang hospital siya dinala? Sa Saint Luke's. Good. I have a friend doctor there. I'll call him up to assist you. Huwag na. Okay naman ako. Inaasikaso naman si Daddy ng mga doktor niya. Are you sure? Yeah. All right, tell the doctors to take good care of your father. Huwag nilang intindihin ang bayarin. Akong bahala roon. She was very disappointed. Napakakaswal ng pagtanggap nito sa ibinalita niya. Hindi hindi man lang niya ito kinaramdaman ng pag-aalala sa kalagayan ng daddy niya. Marahil deep inside him ay galit ito sa daddy niya. Nakaramdam siya ng awa sa kanilang mag-ama. Naglalakad na siya pabalik sa waiting lounge ng I C U nang magring ang kanyang cellphone. Pangalan ni Lyndon ang nakarehistrong tumatawag. Only God know how much she miss him. Hello, basag ang boses niya nang sumagot. Hey, are you okay? Are you crying? I'm not okay. Oh God, why? Ang daddy ko nasa ospital. Where are you? Pupuntahan kita. Nakaramdam siya ng relief. When she needed someone, there was Lyndon sa Saint Luke's. I'll be there right away. Hindi na niya nagawang sumagot agad nang itong mawala sa kabilang linya. She never realized that in times of depression, si Lyndon would always be there for her. Alam niyang pansamantala lamang ang mga pagkakataong ganun dahil sa oras na inikasal na siya kay Chris, hindi na siya pwedeng makipagkaibigan pa kay Lyndon. Bahagyang naibsan ang lungkot niya sa isiping darating ito para damayan siya. Gustuhin man niyang pigilin ang kakaibang pintig ng kanyang puso para dito.